Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. So, ngayong araw po ay tayo'y mag-aayos ng mga halaman na medyo napabayaan na. And pagsamasamahin natin yung isang klase. So, instead na tayo ay magpa-propa, ang mangyayari, pag-isahin natin yung mga halaman sa isang paso para ma-minimize po natin yung space. Kasi ang problema ko po talaga dito sa bahay ay space. Yung iba kong halaman nandun na sa harap ng aking ninong. So yung mga medyo malalaki, nilagay ko doon sa kanyang harap. So ayan, meron tayo ditong bagong paso. Actually, dala ito ni Biyanan. Hindi ako gaano bumibili ng ganito kalalaki kasi nga dahil sa space. Pero sayang naman. Bihira ako bumili ng ganito kasi ito yung mga madaling masira. Ang mga paso na binibili ko talaga yung medyo rubberized at makapal para magtagal. Pero sayang, kaya gagamitin ko na lang. Pinagtamnan niya ito ng mga sili, talong, pero huminto na siya. Ayan, may suso pa oh. Kita niyo yung suso na yan na makintab. Yan, isa rin yan sa klase ng suso na sumisira sa aking halaman. So ayan, magandang araw po muli. Tayo po ay magko-continue ng pagre-repot sa ating mga halaman. Ayan. Malago kasi ito. So medyo tataosan ko lang onti yung lupa para hindi mabaon yung crown. Kasi ayaw din po nito ng maraming tubig. Lalo na pinutol ko lang. Hinugot ko doon sa lupa. Para hindi siya malusaw. Yan. And then ito, ating pagsasamahin. Lalagay ko dito. Actually, malago na yan. Nakalagay sa malaking paso. Dahil nasasagi, inilipat ko ng pwesto. Ayun, na-sunburn, sunog. Ayan o, matataas na sana po yan. Ayan. O, diba? Di kinalbo ko. Kasi, sunog na sunog.
Yung kulay ng dahon na instead na apple green or dilaw, naging puti. Tapos, nalanta. Ay wala. Nasasagi kasi doon sa harap ng tindahan. Maganda sana yung pwesto niya doon. Ang problema ko ay ang nilipat ko. Sabi ko para hindi ka masagi at sayang naman kasi napuputol yung dahon. Ayun, napasama. Nailagay ko siya sa initan talaga. Nasunog. Lesson learned. Ayan. So, dito ko siya inilagay para mailagay ko dito sa istante sa loob. So, kasi wala na yung puno dun sa harap, naputol. Pumapasok naman na yung sinag ng araw. Ayan. Ito, nilagay ko sa lupa din. Si Dragon Tail. Ang problema, gumapang dun sa pader. So, pinutol ko lang po yung dulo. Ayan sila, Devil Backbone. Pag-iisahin ko na lang. Ito po ay iba-ibang variety. May variegated and then may pure. So, ito, hindi ko na ginalaw. So, dalawang paso po ang pinanggalingan. Pagsama-samahin ko na lang siya sa isang paso para less space. So, hindi na po ako pwede magpropa dito sa bahay ng mga ibang halaman kasi wala na talagang lugar. Minsan pag may mga napropa naman ako, basta pagkagusto ng mga kapitbahay, mga kaibigan ko, pagka bumibili, nakikita nila. Bumibili sila sa tindahan, nakikita nila. Ibigay ko. Isang kasama na paso. Yung maliit kasi na paso, actually, nasa likod yan. Kaya nangyari, naging ting-ting yung mga tangkay. Ayan po, oh. Ayan, naging ting-ting, naging payatot. Ito kasi nasa labas. Pero medyo lilim. Ngayon, ilalagay ko siya sa full sun para gumanda yung dahon.
Okay. So, dito ko siya ilalagay. Sakto siya dyan. Yung mga pwede sa loob, ayan, nililipat ko sa makakapal na pot. Para hindi ko na kailangan doblehin yung pot pagka naglalagay tayo sa loob. Kasi dati, puro ganito rin, tsaka mga photos ang nasa loob ng bahay. Basta nabobonsai lang siya. Maganda, wag na yung talagang masukal na. So, yung pinakapuno nito, yung pinaka nandun sa lupa, pinutol ko lang kasi gumapang na sa pader. Actually, dati pag gumagawa ako ng hole para sa mga halaman, hindi ako gumagamit ng coconut husk. Meron akong yung parang face towel na ginagamit sa ospital. Yun. Ano na rin yun, kumbaga malinis na galing sa aking kapatid. Yun ang ginagamit ko, lalo na sa mga ganito. Kasi nag-i-stack yung moist din doon, medyo matagal bago mawala yung, bago matuyo yung face towel na yun. Makapal, pero malalayo ang hibla. Minsan papakita ko sa inyo pagka umakyat na ito. Pag medyo mataas, lalagyan ko yun. Lalagyan ko ng pool and then yun ang gagamitin natin. So yun ang ginagamit ko noon. Kulay puti nga lang. Ayan, ang dami niya ugat. Ayan. May mga ano pa siya, baby. So ilalagay ko rito sa white. Sa ating white na madusing na paso. Check natin kung maganda siyang tignan or else baka mas maganda siya sa malaking paso. Dito natin ilagay. Kasi lalagpo. So, yan. Lalagay lang tayo ng lupa. Rito. Pero doon ko rin ilalagay sa pwesto kung saan ko siya binunot. Gusto ko lang kasi maipaso na lahat.
Para pag may mga halaman na ayaw dun sa kanilang position, pwede natin ilipat. Gusto niya dun sa lilim. Naaarawan lang tuwing umaga. Ayan. Ang ating peace lily. Okay. Diba? Bagay siya dito kasi maluwag. Kahit dumami siya dyan, kahit siguro isang taon siya dyan mahigit. So ito, balak ko silang pagsamahin. Tulad ng sinasabi ko, instead na tayo ay magpropa, hindi na. Tayo po ay mag, ano na lang, all in one. Ayan. Ito yung anthurium. Ang pinaka-media nito ay uling at may unti lupa. Coconut husk. Okay. Ayan, may pausbong na bulaklak. Yung kulay pink. So, pagsasamahin natin sa isang paso. Babawas lang ako ng ugat. Ito sa, kasi may mga ano, makikita mo naman yung ano na rotten na. Parang orchids din ito ay. Kitang-kita yung rotten roots. Ayan. Na-overwatered ko sila kasi nasa ilalim sila ng orchids. Nakasabit kasi mga orchids ko. Sila yung nasa ilalim. Kasi pag tinamad ako gumamit ng parang pambomba, habang nag, ano, ang hirap magganyan-ganyan. Hose ang ginagamit ko, di ba? Nangyari, lumalangoy na ngayon yung mga tanim sa ilalim. Basang-basa. Ayan, rotten na yan. Halo ko yung ibang ano, mix. Magdadagdag lang ako ng iba. So, medyo bibilisan natin mga kaibigan at may nagsisimula na naman pong kumanta. Actually, parang 8 pa lang, may kumakanta. So, baka tayo po ay ma-CPR.
Ayan, mahirap pagka nag-vlog ako dito, nag-video, napapatigil ako dahil may mga nagpapatugtog. Hindi mo naman pwedeng bawalan. Hindi mo naman pag-aari yung buong street. So, syempre, napo-postpone yung ating pag-vlog. So, ayan, bibilisan ko lang po, mga kaibigan. Pa-refresh. Okay? So, aking didiligan lang yung mga, ano, at lilinisin yung mga paso bago ko sila ilagay sa kanilang pwesto. Ayan, mga kaibigan, done po ulit tayo sa pagre-repot. So, ayan, mga kaibigan, thank you so much for watching again my vlog today. Thank you so much for supporting my channel. Ayan, God bless and keep safe, everyone. Bye-bye.